Alam mo ba kung anong ibig sabihin ng murabahah? Tara, alamin natin ang meaning in a minute. Ang murabahah ay isang sales contract na pwedeng gamitin sa financing service na inaalok ng Islamic banks. Pwede ito sa mga naghahanap ng dagdag na pondo para mabili ang mga kailangang produkto. Sa ilalim ng murabahah, bibilhin ng Islamic bank ang produkto at ibebenta sa kliyente sa angkop na halaga. Ito ay binubuo ng halaga ng materyales at ang kita ng bangko o cost plus profit. Pwedeng bayaran ng kliyente ang buong halaga ng biglaan o hulugan ito hanggang sa mabayaran ang kabuuang halaga ayon sa itinakdang panahon. Halimbawa, nangangailangan ng kliyente ng dagdag na materyales para sa kanyang negosyo. Pwede siyang lumapit sa Islamic Bank para makuha ang mga ito. Ang Islamic Bank ang bibili ng materyales mula sa supplier. Pagkatapos, ibebenta ng Islamic Bank ang mga ito sa kliyente sa napagkasunduang presyo at paraan ng pagbabayad. Sa ganitong paraan, kumikita ang bangko sa ilalim ng trading activity o pakikipagkalakalan. At yan ang meaning ng murabahah in a minute.